Hi guys, alam niyo ba guys na nakakaiyak talaga na kapag ka napapalo mo yung anak mo, tapos napapatulog mo siya ng galit ako, galit yung nanay na napapalo yung anak. So guys, napalo ko kasi si Isha. Tapos pinatulog ko siya. Mahal na mahal ko yung anak ko niya. Siyempre, mahal na mahal ko rin si Isha. Tuwing matutulog sila, matutulog mga anak ko, hinahalikan ko yung mga ganyan. Hinahalikan ko yung mga kamay nila, mga pisngi at saka labi nila. Kasi syempre, ganun ako ka-sweet sa mga anak ko kasi mga bagay din na nagagalit ka, giging emotional, umiiyak kasi kapag alam mo yung nararamdaman mo yung sa mga anak mo napapagod ka na, tas ayaw mong, hindi ka pwedeng sumuko, pero kailangan mong lumaban para sa mga anak mo. Kaya yun yung nararamdaman ko sa ngayon. Siyempre naman ngayon, araw-araw, siyempre pagka nagagalit at magiging masama yung loob mo. Pero siyempre, binibigyan mo lang naman ng respeto yung anak mo. Kumbaga, tinuturuan mo siya maging, ano ba yan, yung, basta, yung hindi mo magiging masama yung anak mo sa'yo. Binibigyan mo siya ng ano, magandang asal para respetuhin ka ng anak mo at maging respetado yung mga anak mo. So, ayun, sabi ko sa kanila, matulog na kayo para makapagpahinga naman ako. Ayan, salamat sa Diyos at nakatulog naman yung dalawa kong anak. Tulog yung dalawang anak ko. At ako syempre matutulog na din. Eh, sinishare ko lang naman sa inyo na ganito ako mag-alaga. Hindi naman ako perpektong ina na nag-aalaga sa mga anak. Pero kinakaya ko para maging maayos kami pamilya. Maging maayos yung mga anak ko sa pagtulog, sa